Ayan mga idol, magandang araw naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong January 15, 2025. Sa lahat po nating mga subscribers dyan, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa January. Ayan, 1 pa rin po tayo dyan. 15 sa ating petsa, 25 sa ating taon. January 15, 2025. Simplify muna natin sila. 0 plus 1 is 1, 1 plus 5 is 6, at 2 plus 5 is 7. Dito rin po sa bandang gitna, 1 plus 6 is 7, at 6 plus 7 is 13. Ganun din po sa bandang baba. 7 plus 13 is 20. Yan po ang unang numero natin, meron tayong 20. At yun naman pong kapares niya, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine po natin itong tatlong numero natin dito. 1 plus 6 plus 7 is 14. Ayan mga idol, meron tayong 14 para sa ating kapares na numero. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede na po natin yung matayaan. 14-20 or 20-14. Ayan mga idol, at yan, 2 digits din po sila. Kaya isimplify muna natin bago po natin sila isumada. Ayan, unahin natin ng 14, 1 plus 4 is 5. At sa 20, 2 plus 0 is 2. Ayan, 5 at 2, yan po ang ating isusumada. Unahin natin ng 5, kunin muna natin yung 14, sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede dyan ng 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. At 23, sumada 23, 2 plus 3 is 5. At dito naman po sa 2, kukunin muna natin yung 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin po dyan ang 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin po yung 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11. At 29, sumada 29, 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede natin pagpilihan dito sa ating sumada ngayong January 15. Ayan, meron tayong 5, 14, 32, 23, 2, 20, 11, 38, at 29. Ayan, pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. Sa atin naman pong sample, ginawa natin dyan ng 2, 2 at 23. Ayan, 223, 14, and 29.
14 and 29, at 11 at 5. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayong January 15. Ayan, meron tayong 2:23, 14:29, at 11:05. Ayan mga idol, sa mga sample natin ito, kung okay lang po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede po natin matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong makakuha pa o magdagdag sa mga numero natin dito sa taas, itong mga naka-circle po natin mga numero dyan. Pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 15, 2025. Thank you, thank you po. Maraming maraming salamat at good luck po sa atin pong lahat.